Matapos kasi ang hiwalay namin ng mister ko sa loob ng halos nineteen years naming pagsasama, ay naisip ko ang sumubok mag-ibang bansa. Hindi naman ako nagdalawang apply at sa tulong na rin ng aking amo ay nakarating ako ng ibang bansa para magtrabaho. Doon ay nagkaroon kami ng komunikasyon ng isang kakilala at noong umuwi ako ng Pinas ay nawalan ako ng choice kundi pansamantala ay sa kanyang bahay tumuloy. At doon sa hindi inaasahang pagkakataon ay aking naisubo. Hindi man ganoon kaganda ang naging simula ng relasyon at pagiging mag-asawa namin ng lalaki na itago na lang natin sa pangalang Wilson. At ako naman ay itago mo na lang sa pangalang Marina, sixty-three years old. At kung bakit ko nasabing hindi ganoon kaganda ang naging simula ng aming relasyon at pagiging mag-asawa. Iyon ay dahil naging mister ko si Wilson dahil lamang sa pakiusap ng kanyang mga kapatid na pumayag na akong magpakasal. Dahil nangangako naman daw si Wilson na magbabago at hindi naiinom. Aminado naman ako na minahal ko rin si Wilson. Ang dahilan kung bakit sinagot ko siya para aking maging first boyfriend. Iyon ay dahil maayos naman siya ng aking makilala at inakala ko talaga ay wala siyang bisyo gaya ng kanyang sabi sa akin noong nanliligaw pa siya. Nagbago siya pagkaraan ng ilang buwan na maging mag-on kami at ang inakala kong kanyang pagbabago ay dati na pala niyang bisyo at ang lahat ay nalaman ko mismo mula sa kanyang kapatid na lalaki na tulad din ni Wilson ay manginginom. Hindi lang apat na beses niya akong pinuntahan sa bahay ng aking amo nang nakainom at nanggugulo sa mga gwardiya kapag hindi pinapasok. Nagdesisyon ako makipaghiwalay kay Wilson, bagay na hindi niya matanggap at nagsabing tatapusin ang sariling buhay kung hindi ako magpapakasal sa kanya. Kaya ayun, nagpakasal ako kay Wilson at pagkaraan ng kulang eleven months, matapos ang aming kasal ay isinilang ko ang aming panganay. Ayos naman ang naging simula namin, kahit alam ko sa aking sarili na labag sa aking kalooban ang pagpapakasal kay Wilson. Pansamantala ay nangupahan kami ng bahay at nakafocus ako sa anak namin, habang si Wilson naman ay naghahanap buhay bilang company driver. Naging dalawa ang anak namin sa loob ng apat na taon naming pagsasama hanggang sa makakuha si Wilson ng bahay through Pag-ibig at pagkaraan ng limang buwan ay agad kaming lumipat.
Doon na lumaki ang dalawa naming anak hanggang sa magsipag-aral sila ng elementary. Naghanap ako ng trabaho para tulungan sa gastusin sa bahay si Wilson. Sa loob ng almost eight years naming pagsasama bilang legal na mag-asawa, ay masasabi kong tuluyan na nga siyang nagbago buhat noong kami ay magpakasal. Hindi ko nga lang alam kapag nandoon siya sa kanyang trabaho. Dahil mula nang lumipat kami sa bago naming bahay, ay naging lingguhan ang uwi ni Wilson. Medyo malayo kasi sa Manila ang nilipatan naming bahay. Si Wilson ang aking naging first boyfriend, na siya ring aking naging mister. Kaya siya rin ang unang lalaki na aking pinagsukuan ng bataan. Labag man sa aking kalooban ay kailangan kong isuko dahil tinanggap ko siya para aking maging asawa. fifteen years ang pagitan ng edad namin ni Wilson at kahit siguro sinong lalaki ang lagpas na sa kalendaryo ay magwawala ang putots sa tulad kong sariwa. <laughs> thirty-six years old na kasi noon si Wilson at ako naman ay twenty-one years old at nagtatrabaho bilang tagapag-alaga ng isang lola. At kapwa driver ni Wilson ang dahilan ng aming pagiging magkakilala. Hindi ko naman sinasabing hindi ko mahal si Wilson kung bakit nasabi kong labag sa aking kalooban ng pagpapakasal sa kanya dahil before naman ay naging kami. Nakagraduate ng elementary ang mga anak namin ay wala pa rin akong nakikitang pagbabago kay Wilson. Buo pa rin ang sweldo na kanyang isinusurrender sa akin at walang sablay ang uwi niya ng Sabado ng gabi para sa amin na kanyang pamilya. Bagamat fifteen years ang pagitan ng edad namin ni Wilson, ay wala pa rin siyang kupas pagdating sa kalawkawan tuwing uuwi siya ng Sabado ng gabi. At dama ko pa rin ang pananabik sa bawat niyang pag-uwi ng bahay. Hindi rin nawawala ang pag-a-update niya hanggang sa dahan-dahan iyong baguhin sa paglipas ng ilang taon sa hindi ko malamang kadahilanan. Second year high school ang mga anak namin nang magsimulang magmintis ng uwi si Wilson at ipinadala lamang niya ang kanyang sahod. Ayos lang kako at sa tagal niyang uwian ay isang beses lang naman iyon nangyari hanggang sa nasundan na iyon ang nasundan. At may pagkakataong kulang na ang sahod niyang iniaabot sa akin at may kung ano-anong dahilan. Kasunod noon ang pansin kong pagkawala niya ng gana sa kinilaw na madalas niyang panggigilan tuwing uuwi siya ng Sabado ng gabi. Sa isip ko noon, baka dahil sa kanyang edad ay nagsisimula na iyong sumuko. <laughs> At ang isa sa madalas niyang katwiran ay pagod daw, di umano siya. Hanggang sa anak namin mismo ang magsabi sa akin na merong ka-I love you-han daw ang papa nila sa cellphone noong minsan na linggo at umakyat ako ng palengke para mamili.
Hindi naman ako naniwala noong una at patay mali siya akong nakisama na para bang walang sinabi ang bunso namin. Bago pa nakagraduate ang high school ang panganay namin, ay tuloy na kaming naghiwalay ni Wilson dahil ako mismo ang nakatuklas na meron nga siyang babae noong minsan na maiwan niya ang kanyang cellphone para maligo. Palibhasa kasi ay may edad na, kaya walang masyadong alam pagdating sa cellphone. Makasagot sa tawag at makapag-reply sa message ay ayos na. Ang masaklap ay todo tanggi pa si Wilson. Simula noon ay naging magulo ang aming pamilya to the point na maging ang mga anak namin ay talagang nadadamay. Madalas ang naging hindi pagkakasundo namin at hindi lang tatlong beses ko inilabas ang gamit niya para ipaalam na hindi na siya welcome sa bahay kahit siya ang nagpundar noon para sa amin. Umabot na rin sa barangay ang aming problema, lalo na noong gabing pumutok na ako sa galit at talagang nakabulahaw kami ng kapitbahay sa tindi ng aming away. Hanggang sa ayon nga at tuluyan ng hindi umuwi si Wilson sa bahay. Hindi naman siya nagpabaya sa mga anak namin noong una. Nagpapadala siya para sa mga bata, pero ang sustentong iyon ay hanggang sa makagraduate lamang ang bunso namin ng high school. Dahil naputol ang sustento sa amin ni Wilson, naghanap ako ng ibang pwedeng pagkakitaan. Yun nga lang dahil na rin sa aking edad, ay nahirapan ako kaya naisipan ko ang kumapit sa Bombay at mga lending company na sa huli ay nagpahirap lalo sa aming kabuhayan. Nagtayo ako ng maliit na negosyo, palamig, siomai, siopaw at kung ano-ano pa na hindi nagtagal ay nalugi rin. At ang aking pagsusumikap para maibigay ang pangangailangan ng aking mga anak ay nabaliwala. Nawala kasi ang aking focus sa kanila at natuon ako sa paghahanap buhay. Nauwi sa maagang pagkabuntis si Bunso at ang panganay naman ay nakabuntis na naabutan ko pang nag-uwi ng babae sa bahay na ngayon ay siyang live-in ng aking panganay. At dahil hindi sa akin ang bahay, nakuha iyon ng bangko. At dahil wala akong matutuluyan ay pumasok ako bilang kasambahay para na rin makapagtago sa mga pinagkakautangan. <laughs> Kaya kong lunukin at sikmurain ang ginawang pangloloko sa akin ni Wilson. Pero hindi ang mabaliwala ang aking pagsisikap para magkaroon ng magandang kinabukasan ang aming mga anak. Kaya lang, ay sila na mismo ang gumawa ng paraan para ako'y huminto sa kung ano man ang aking nais nilang marating. Nagkahiwa-hiwalay kaming mag-iina, si Bunso ay sa poder ng kanyang live-in partner at ang anak kong lalaki ay ganun din at ni isa ay wala sa kanila ang naikasal.
Gustuhin ko mang sumama ang aking loob, pero alam ko naman na isa ako sa dahilan kung bakit nila sinapit ang ganoong kapalaran. At tinanggap ko na lang ang katotohanan na kailangan ko na ring mag-focus sa aking sariling kinabukasan. Lalo't wala na rin naman akong uuwian. thirty-seven years old ako nang tuluyang maghiwalay kami ni Wilson. At sa loob ng apat na taon ko ng pagiging kasambahay, ay naisipan ko ang mag-ibang bansa na natupad sa tulong ng aking amo bilang isang kasambahay pa rin. Tatlong taon ang aking kontrata sa aking unang lipad. At sabi ko sa aking sarili ay mag-iipon ako para makabili ng sariling bahay. Kaya lang dahil kasambahay, ay sumasahod lamang ako ng twenty-five to thirty K isang buwan. Sa isip ko eh, kailan pa ako makakabili ng bahay? Pero dahil nandoon na ako, at di hamak na mas malaki iyon kaysa noong nasa Pinas ako, tiyaga lang ka ako ang nasa isip ko at makakaraos din. Bago natapos ang aking unang kontrata, ay nagkaroon ako ng kontak sa isang lalaki na itago na lang natin sa pangalang Carlo. Matagal na kaming magkakilala. College pa lamang siya ay magkakilala na kami ni Carlo. Siya lang naman ang madalas kong pagkatiwalaan para maiwan o tumingin sa dalawang anak namin. At isa si Carlo sa nakasaksi kung paano kami nagsimula at kung paano nawasak ang aming pamilya. Mabait at maaasahang tao ang aking pagkakakilala sa kanya. At hindi lang sampung beses na rin siyang natulog sa bahay, nagpasko at nagbagong taon na aming kasama. Hindi naman siya napagselosa ni Wilson dahil anak na rin ang tingin ni Wilson kay Carlo at madalas hanapin pag wala sa bahay. Nawala sa aking paningin si Carlo noong magsimula siyang magtrabaho at kapag nadalaw siya sa amin ay madalas siyang may dala na kung ano-ano at talagang nasanay ako sa kanya. As usual, kamustahan hanggang sa bago nga natapos ang aking unang tatlong taon, ay naitanong sa akin ni Carlo kung uuwi raw ba ako ng Pinas. Eh wala naman na raw akong uuwian. Biniro ko si Carlo na uuwi ako para makita ang aking mga apo. At kung pwede, eh makatuloy muna ako sa kanya. At hindi ko inakalang papayag siya sa kabila ng kanyang sinabing meron na raw siyang asawa. Hindi naman raw magagalit ang misis niya. At dahil doon ay nagpasya nga akong umuwi ng Pinas. At tingin ko eh, wala rin naman akong choice. Siguradong maliban sa pagpayag ni Carlo na pwede nga ako sa kanyang bahay, ay wala akong ibang pupuntahan dahil nasa mga biyenan ng aking mga anak at mga walang sari-sariling bahay.
At dahil mag-aalas dos na ng hapon na makalipad ang eroplano na aking sinakyan, ay napilitan na akong magpasundo kay Carlo sa Baclaran dahil gagabihin ako at meron akong daladalahan. Malaki ang ipinagbago ni Carlo simula nang hindi kami magkita. Gabi na kami nagpangita sa Baclaran at dahil doon ay binabuti na namin nang doon mag-dinner dahil sigurado raw na aabutin kami ng traffic dahil sa rush hour. Habang nasa bus kami ay wala naman siyang nababanggit tungkol sa kanyang asawa. At dahil sa traffic ay pasado alas diyes na ng gabi kami nakarating sa bahay ni Carlo. Buhay ang ilaw kaya inakala ko talagang may tao. Pero noong pumasok kami sa loob ng bahay ay doon ko lang nalaman na wala pa pala siyang asawa at nag-iisa lamang siya sa bahay. Alam daw kasi niyang hindi ako makikitulog kapag sinabi niyang siya ay nag-iisa. At dahil gabi na, ay no choice na ako kundi ang doon talaga matulog. At ang inisip ko ay ang kinabukasan. E kung hindi ako nagkakamali, meron akong kakilala sa lugar na iyon. At dahil doon ay hindi ko in-expect ang mga sumunod na kaganapan bago pa dumating ang umaga. Aminado naman ako sa aking sarili na namiss ko rin. Eh sino ba naman ako? Ilang taon lang naman ako noon. Ika nga may sabaw pa. Kung sa manok, pumapalo pa. At sa tagal na naming hiwalay ni Wilson, ay matagal nang walang gumamit ng aking garahe. Sa halip na makapagpahinga, dahil sa haba ng aking biyahe, ay hindi ko na nagawa pa ang magpahinga. Kinaumagahan ay tinanghali na ako ng gising at sa aking pagbangon ay nakahanda na ang breakfast na sa buong buhay ko bilang dalaga, nagkaroon ng asawa at anak. Ang mayroong maghain para sa akin at mag-asikaso ay hindi ko naranasan. At kung medyo nahihiya raw akong lumabas ay pwede naman raw naming bisitahin ang aking mga apo sa pagkagat ng dilim. At nasa sa akin na kung ako'y babalik pa. Ganoon na nga ang nangyari, pero para hindi magtaka ang aking mga anak kung saan ako tumuloy, ay ipinasya kong wag nang magpakita si Carlo, lalo't kilala siya ng anak ko. Eh saan pa ba ako uuwi? Eh di ganun ulit. <laughs> Eh ilang taon lang naman si Carlo, twenty-five, eh ako forty-two. Bata pa kaya medyo napadigma ang inyong lola. Ang totoo niyan, inalok niya akong mag-live-in kami. Pero kako, masyado siyang bata para sa akin. Madami naman kakong babae, bata pa siya at marami pa siyang makikilala. Mula noon ay sa pagtatrabaho ako nag-focus at nabalitaan ko lang after five years ay meron ng asawa si Carlo. Ako naman ay nakapagpundar ng sariling bahay. Nakachimpo ako ng pasalo na pwedeng tuluyan. Eto, sixty-three years old, at isang maliit na sari-sari store ang aking pinagkakakitaan.